Isang gabi sa Fukuoka, Japan, bigla na lamang gumuho ang isang kalsada sa gitna ng syudad at lumikha ng dambuhalang sinkhole out of nowhere. Pero ang mas nakakabilib, hindi yung sinkhole, kundi kung gaano kabilis ito inayos agad ng Japan. They fixed it in just 48 hours.
Wow.
Opo, 2 days lang. Ito pa, personal experience ko. Last year, nagbakasyon ako sa Tokyo. Lagi akong may dinadaan ng daan. Isang gabi, nakita ko na lang na ginagawa ito. Kinabukasan, nang dumaan ulit ako, voila! Parang walang nangyari. Maayos at smooth na ulit ang kalsada. They did it in just 6 hours kung kailan tulog ang mga tao.
Wow.
Grabe, no? Bakit nga ba sobrang bilis nilang mag-ayos ng kalsada? Paano nila ito napupull off? Bakit hindi natin ito magawa sa Pilipinas? Tara, alamin natin ang tinatago nilang teknik. Una, gawin natin example ang nangyari noong November 2016 kung saan ginawa ng Japan ang fastest road fix in history. Isang 5-lane road sa isang busy intersection ang bigla na lamang gumuho at naging sinkhole. Ang response ng Japan? Grabe, mapapa-amaze ka talaga. Ito ang ginawa nila hour by hour. Sa unang oras, nandun na agad ang response team na binubuo ng hydrologists at geotechnicians. Hinanap nila ang punot dulo ng pagguho. Nalaman nila na dahil ito sa ongoing subway tunneling project sa ilalim ng intersection. Hindi nila namalayan na may tubig na palang pumapasok sa ilalim ng lupa kaya ito bumigay. Yes, sa unang oras pa lang, na-identify na agad nila ang problema. Pagdating ng pangalawang oras, pansamantalang binago ang ruta ng traffic. And then by 6th hour o pasado alas 10 ng umaga, nalaman na nila kung anong klaseng soil filter ang kailangan. At pagdating ng 10th hour or 2 p.m., nasa site na ang liquefied stable soil at nagsimula na silang tambakan ang sinkhole. And then sa mga sumunod na oras, dire-diretso na ang kanilang trabaho. Tinambakan nila ang 6,200 to 7,100 cubic meters ng buhangin at semento ang nasabing sinkhole. Enough para mabuo ang 5 Olympic-size swimming pool. Kasabay nito, inayos na rin nila ang sewer, tubig, power, telepono at fiber. Lahat yan sabay-sabay. In just a few hours, punong-puno na ang sinkhole. Lahat nagtulong-tulong. At pagkatapos ng 2 araw lamang, natapos na ang construction. And after a few hours, balik na ang lahat sa dati. As if parang walang nangyaring trahedya.
Wow.
Sabi nga ng mayor ng Fukuoka noon, the road is now 30 times stronger than before. Grabe, parang sinabi niyang, nasira, sige babalik namin, mas better pa. Pero ang tanong, magkano ang nagastos nila sa ganitong kabilis na response? Ang Fukuoka Repair Project alone reportedly cost hundreds of millions of yen. At kung i-convert natin yan sa peso, nasa 70 to 100 million pesos. Pero sulit, walang nasaktan, walang nasayang na oras. At higit sa lahat, walang reklamo sa social media. Rekta sila sa problema upang solusyonan ito. Pero hindi lang yan ang una ha. Japan has a long history of rapid disaster response. Gaya na nangyari sa 2011 Tohoku earthquake, 260-meter stretch of highway na winasak ng lindol, inayos lamang nila sa 6 na araw.
Wow.
Teka, ano nga ba ang secret weapon ng Japan? Paano nila ito napupull off? Una, nandyan ang advanced urban planning. Laging may plan A, B at C. Maliban dyan, sobrang disiplinado ng mga trabahador. Walang tamad, walang petiks. And of course, nandyan din ang technology plus manpower. Gumagamit sila ng heavy equipment pero may tao ring nakatutok every step. Pang-apat at pinakamahalaga, no corruption, no politics. Pero tanong, bakit sa Pilipinas hindi natin ito magawa-gawa? Nako, parang alam kong alam mo na ang sagot. Eh paano ba naman sa atin? Talamak ang korupsyon, red tape, palakasan, kickback sa bidding, na sa halip na mag-focus tayo sa quality at speed, ang priority, sino nga ba ang contractor na malakas sa taas at malakas magbigay ng kickback? Kasi kung titignan naman natin yung budget natin, yakang-yaka naman natin gumastos talaga. Pero hindi ito napupunta sa mismong materyales o manpower. Naaantala dahil sa permits. Naloloko dahil sa under the table deals. Minsan, 70% ang markup para sa bulsa ng kung sino-sino. Pero yung kalsada, ayun, parang tinapal lang. Japan shows us, hindi lang disiplina ang sikreto, kundi ang sistema mismo. May accountability at walang nakiki-lunch break sa gitna ng crisis. Kaya habang tayo stuck sa traffic dahil sa road widening ng 3 taong nang natenga, ang Japan, ayun, 2 araw lang tapos na ang hukay.
Sana all.
Tayo, nahuhulog pa rin. Sana all, di ba? Kung gusto mo pa ng mga ganito pang klaseng content, dito lang yun sa channel ko, kaya follow ka na. Meron na rin pala akong bagong YouTube channel ha, baka naman mag-subscribe ka na rin doon. Yun lang, maraming salamat sa panonood mga kamagkano.